Paano maglinis ng paboritong pagkain ng mga Pinoy? Ang hipon. Kailangan lang po natin ng isang matalas na gunting at gupitin po natin ang balat sa likod. Charan! Yan po. Diyan po matatagpuan ang dumi ng hipon. Hatakin lang po natin yan at tanggal na, diba? Napakadali. Aminin, marami pong hindi nakakaalam nun. Eto pong pangalawa natin gagawin ay optional na kasi maraming iba na sinisipsip pa ang ulo ng hipon. Isa ka doon o hindi? So, pwede mong tanggalin, pwede ding hindi, at ang huli ay ang balat. Ako actually, mas gusto kong may balat at may ulo ang hipon kasi mas malinamnam. Pero yung iba, lalo na ang mga European, ayaw na nila ng babalatan pa kasi medyo messy daw sa pagkain. So, kanya-kanya yan. Ayan, alam nyo na kung paano maglinis. 3 steps lang po. Bye!